Okay mga dre, so lubag man to sa akin kalooban pero kailangan ko na siyang gawin. Kasi talagang sayang na lang yung motor dahil hindi ko siya nagagamit. So bali itong Raider 150 Fi ko na 2017 acquired ko siya. Tapos ayan, bali naghahanap na ako ng new owner niya. So kaya sub sa Sniper 155R nyo, yung keyless <laughs> edition. Ayun, yung Raider 150 Fi ko, stock yung makina niya, naka-clutch lining lang ng Phyto at saka naka-clutch spring. Tapos, pakita ko sa inyo yung ibang pyesa niya. Una sa lahat, yung odo niya ay 35,419 na. Tapos, functional naman yung headlight niyan. Si signal light din, functional yan. Ayan. Okay. Tapos, ano pa ba? Yung side mirror na to, carbon sprint na Koso. Ayan. Tapos, ilang fingers pa to? Parang 5 fingers yan. Ayan, malaki. Ayoko kasi ng manipis na, ano, na side mirror. Ayan. Kung tatanungin ko magkano yung presyo na to, nasa around 2,000 plus yan. Yung master brake pump mo ay 17 mm na Racing Boy. Tapos, yung kabila naman, ganun din. 17 mm din tong master pump dito sa clutch. Dahil naka-hydraulic clutch tayo. Tapos, naka-lever guard na rin ba yan ng Racing Boy dito sa left. Tapos, meron din dun sa kabila. Ayan. Tapos, yung busina natin ay Blaupunkt Horn na twin disc. Functional yan pareho. Testing natin. Oh, okay, di ba? So, kung mapapansin nyo, meron ditong dalawa. Meron kang spare na mags. Spare na mags, dual disc ready to. Tapos, ito naman nakakabit ay RB5 na 5 spokes ng Racing Boy. And then, bali ito kasi, kaya ganyan yung kulay niya, naka-powder coat yan ni DeFi Customs. So, hindi ko pa siya nagagamit ng gusto. And then, yung IRC tire natin, front and rear Exato, brand new yan. Parang isang beses ko pa lang ito na ride eh, ng pamalengke lang. Ayun. Tapos, nakatingga na ulit sa bahay. Ayan. Bagong-bago yung gulong niyan. Siguro 99% talaga yung tread life niyan. 99.99%. Okay? So, tatanong nyo naman kung paano nyo magagamit yung dual disc nito since dual disc ready siya. Yung inyong front suspension ay dual disc ready din. So, ayan. May kabitan po dito ng bracket. Tapos, para kung gusto mong gamitin yon, meron ka rin pwedeng ilagay na disc dito. Kung gusto mong gamitin yung dual disc na mags. So, ready na po siya. Kailangan mo lang po ng bracket at saka ng caliper na mga Honda Click. Bali, itong rear set na to, brand new yan. Parang, ayun, isang beses ko pa lang siya natatapakan. So, makinis na makinis yan. And then, yung chain and sprocket set natin ay RK. Yung nickel plated yung sprocket natin. And then, yung ating kadena. Ito yung unang-unang lumabas na Black Steel series ng RK. So, nakakabit pa sa Raider ko.
So pakita ko na lang sa inyo, ito rin IRC na Exato. Bale, ang size natin sa harap ay 120 by 70. Ayan, makikita mo, napakakapal pa, di ba? Harap naman, naka-Racing Boy caliper na tayo. So, ganun din sa likod, naka-Racing Boy caliper. Tapos yung exhaust natin na Venworks na power pipe. Meron kong kasama yung ano, meron pa tong stock pipe, pero naka big elbow siya. Naka stainless na. Kasi nasira na yung talagang elbow na original dahil sa kalawang. So kung gusto nyo testingin to, tara, sound check natin. Namatay. Tagal kasi hindi na start to eh. Okay, so yung tunog ng Venworks sa Tambucho. So kasama na natin, kasama dyan yung stock pipe. So bali meron pa tayo mga spare parts dito, like yung steering cone, tapos clutch lining, and then spring, tapos connecting rod, tsaka engine bearing. May crank pin na rin dyan. Crank pin bearing. Okay. So spare lang to. Dapat kasi kakabit ko to sa Raider ko. Although wala namang issue yung pyesa sa loob na ipapalitan nito. Yun, sasama ko na lang din. Kasi sayang naman kung may stock lang dito sa bahay tapos wala akong pagkakabitan, di ba? So naka-hydraulic clutch po tayo. Ayan. Oo nga pala, i-add ko lang. Yung swing arm na nakikita nyo yan, Racing Boy yan na standard edition o standard version. Sobrang rare po niyan, walang wala kang makikita niyan sa market, ultimo second hand. Sobrang bihira mo makikita yan na may nagbebenta niyan. Ngayon, ang presyo niyan, alam ko nagkakahalaga na siya ng more than 10,000 pesos. Second hand lang. Tapos, yung gamit natin na suspension dito, ito rin yung rare version ng ng Racing Boy. Hindi ko lang mapakita kasi madilim. Yung brake pads natin na gamit ay Phyto na Street Sport, harap tsaka likod. So yun, naalala ko yung suspension natin ay DB series. Yung unang labas ng DB series na Racing Boy. So sabihin naman natin kung ano yung mga issue ng motor. Tapos na tayo doon sa mga naka-install sa motor. Okay? So yung kaha nito, hindi talaga siya pwede sa maselan. So kung sobrang selan mo, hindi to para sa'yo. O kaya pwede mong palitan yung kaha ng panibago. Bali ito kasi, yan, nalusaw na yan sa sobrang init. Kaya siya nagaganyan, na-deform siya. Pero nagagamit pa naman siya. So kung maselan ka nga, so hindi para sa ito.
So, baling kickstart, kailangan mong i-repaint. Okay. Tapos, meron konting mga rust yung chassis. Dahil to sa mga pagtama dati ng mga tools lang naman. Pero walang dent yan dahil wala naman issue to ng bangga or ng semplang. Minor scratch dito sa likod tapalodo. Bali yung top box bracket pala natin ay DC Monorack. So kung gusto mo yung stock grab bar, nasa akin pa naman. And then dito rin may mga konting rust sa kanto talaga na ito, na part na to. Yan. Dito yung may mga rust. Prone kasi talaga sa kalawang to eh. Tapos yung side stand niya, ito pa yung unang-unang RCB na side stand. Yan, sobrang rare na niyan, kaya hindi ko yung tinatanggal dito. Yan, mahal na mahal ko to eh. So bali yun lang naman sa physical appearances ng motorcycle, yung mga issue. Tapos yung OR nito, ay yung OR, yung CR nito original nakapangalan sa akin. Yung OR hindi ko na makita kasi ano to, matagal nang paso. Dahil nga hindi ko siya na ginagamit, kaya hindi ko na pinaparehistro. Bali kung interesado kayo, ayan, PM lang kayo. Okay, ito yung motor ko. Hindi to rush, hindi ko to ina-out na pamigay o sobrang baba ng presyo. Pagka nagkasundo tayo sa presyo ko, ayan, pwede mo nang iuwi ito. Pero kung hindi, at kung babaratin nyo lang ako, eh wala, hindi tayo magkakasundo. Huwag na lang kayo mag-PM. Okay? So yun. Salamat.